Mga batang matigas ang ulo. Precious at Nonoy. Akala nyo hindi ko kayo kilala. Kayo yung mga batang matigas ang ulo. Precious at Nonoy. Bakit ayaw nyong matulog ng maaga? At gusto nyo palagi lang maglaro at nagse-cellphone kayo? Ayaw nyo matulog ng maaga, mga batang makulit. Matigas ang ulo. Precious at Nonoy. Kilalang kilala ko kayo, mga bata. Alam ko kung saan kayo nakatira. Alam ko kung papaano ko kayo pupuntahan. Malapit lang ako sa inyo, Precious at Nonoy. Baka hindi nyo alam. Kayang-kaya ko kayong kunin. At kahit kailan hindi ko na kayo ibabalik sa mga magulang ninyo. Tutal matigas naman ang ulo ninyo. Sa akin kayo makipaglaro. Magdamag tayong di matutulog. <laughs> Dudukutin ko yung mga mata ninyo para hindi na kayo makapag-cellphone. Dahil matigas ang ulo niyo, mga bata kayo, Precious at Nonoy. Paparusahan ko kayo. Ngayon, makipag-usap kayo ng maayos sa akin at makinig. Kung hindi kayo magpapakabait, hindi kayo susunod sa mga magulang ninyo, gagawin ko ang nararapat na parusa para sa inyong dalawa, Precious at Nonoy. Naiintindihan nyo ba? <laughs> Mga matigas ang ulo, siguraduhin ninyong matutulog kayo ng maaga at titigilan nyo na ang kakalaro at kakagamit ng cellphone. Naiintindihan nyo bang dalawa, Precious at Nonoy? Kung hindi, ako na ang magdidesisyon. Kukunin ko kayo, pupuntahan ko kayo dyan at dadalhin ko kayo sa kadiliman, sa mundo ko kung saan wala kayong makikita. At kahit kailan hindi ko na kayo ibabalik sa mga magulang ninyo. Precious at Nonoy, nandyan lang ako sa tabi. Hindi nyo ko nakikita pero nakikita ko kayo. Natatandaan nyo ba ang mga sinabi ko?